Panibagong araw na naman nga dito sa store namin.
Min.
Periodical exam nga ng mga estudyante sa iba't ibang school. Yung mga regular customer namin na mga estudyante, dito na nga sila dumiretso para mananghali.
School.
Yung magkakaibigan nga na sila Yuan, si Kian, pati na rin nga si Enzo.
Ian.
Yan, shout out na sa inyong tatlo. Nung nasa counter na nga sila para nga mag-order, sabi nga nila sa amin, two days nga silang din nakapunta kasi nga pare-parehas daw silang mga wala sa mood. Sabi nga namin sa kanila, hindi nga sila nakapag-photobooth nga nung nakaraang araw. Kasi nga nag-first month sa rin na nga yung Coffee Bee dito sa, sa U P side nga pala sila nag-aaral na tatlo.
Raw. Store.
Yung mga taga U P side nga na school, yung karaniwang nauuna nga dito sa store or kaya yung taga Maranatha.
Lo. Pagta.
Pagkadating nga ni Jinea dito nga sa shop nga namin, gumawa na rin ako ng stock para nga sa chicken poppers namin kasi naubusan na rin kami.
Mi.
Bumawas na rin nga kami para nga sa uulamin naman namin. Dinamihan na nga namin yung pagluto para nga pagdating ni Gerald, yun na rin nga yung uulamin nga niya.
Nya.
Pagkatapos nga namin kumain, nagpahinga lang din ng kaunti si Jinea din. Pumunta nga kami dito sa dining area. Nakita nga ni Jinea na madumi na nga yung sliding door kaya nilinisan na nga niya.
Area.
Ayoko na, ikaw maglinis niyan. Nare-wrestling. Yan na nga lang eh. Oh, ala, ay, ay, angas yan ah. Iuusog niya pa yung buwat niya. Ano naman ka?
Baliwang wala. Alas dos nga ng hapon, nagchat nga sa akin si Gerald na may practice nga sila ng sayaw. Then mga alas kwatro nga, hindi pa nga siya dumarating kaya chinat ko na nga ulit siya.
Siya.
Nag-reply nga siya sa akin na hindi pala siya makakarating nga nung time nga na to kasi nga magre-review nga daw siya. Dahil nga may exam nga sila kinaumagahan.
Siya. Han.
Sabi ko nga sa kanya, papuntahin nga niya si ate niya dito kasi nga bandang hapon, maraming ang tao at hindi rin kaya ni Jinea dito sa kusina. Pagka kasi sunod-sunod nga yung tao, talagang hindi rin ako makatutok sa kusina dahil nga pabalik-balik din ako sa counter.
Tina. Ter.
Chinat ko na rin nga si Geraldine na kailangan nga rin nga ng katulong nga ni Jinea kaya pupunta nga daw siya dito.
To.
Nakarating na nga rin nga dito si Geraldine mga alas siyete na rin nga ng gabi kasi inasikaso pa nga niya yung dalawa rin niyang anak. Then bumili nga ako ng hipon dito nga sa baba kasi meron nga akong nakita na tumpok. Matagal na din nga ang cravings nga to ni Jinea. Hindi rin kasi makapunta sa palengke nga ng Alabang kaya hindi rin kami makabili.
Le.
Tamang-tama din nga nung bumili nga ako ng kamatis pati na rin nga pipino. Yun nga may nadaanan nga ako na nagtitinda ng hipon kaya bumili nga ako, namumurahan nga ako kasi nakatumpok nga siya na isandaan lang ang presyo.
Yo.
Pagbalik ko nga dito sa my store, nandito nga sila Janisa, kasama nga niya yung asawa niya, pati nga yung pinsan ng asawa nga niya.
Nya.
Itong gabi nga puro regular customer nga namin yung mga kumain. And ito nga ang sila Janisa, nung nakaraang gabi nga lang nagpa-deliver nga sila ng beef biryani.
N.
And ngayong gabi nga, andito na naman nga sila para nga mag-dine in. Sana all kumakain na.
Inaantay ko pa yung half grilled chicken ko.
Oo nga. Kami hindi pa kami makakain.
Bumili din nga si Erica at saka si Jason nga ng half grilled chicken. Kasi yun na rin nga yung kakainin nga nila para nga sa dinner nila.
Chicken.
Nauna na nga kumain yung mga staff niya habang wala pa nga masyadong ginagawa. Tung time nga na to, mabenta nga yung grilled chicken nga namin. Buti na nga lang nga at nakarating nga si Geraldine. Kasi kung hindi, mangangarag na naman talaga kami ni Jinea.
Kasi na
Nauna na nga ulit kumain nga sila Erica pati nga si Jason kasi nga kami hindi pa rin nga kami makakain. Dahil marami pa nga mga customer na nagda-dine in.
kain.
Hi vlog! Welcome to my channel! Wala ako maano ma-picture sa vlog ni Mama.
Puro half grilled nga yung mga orders ng mga customer ngayon na dinadine in. Kaya halos paubos na naman yung stock ng whole chicken ko.
Kaya
Sa kabilang shop nga kila Mean, yung mga nagpapamassage nga doon sa kanila, dito nga dumidiretso sa amin para nga kumain.
late
Lately nga, busy-busy na rin nga sila sa may massage pa nga dyan sa kabila.
kaya kahit
Kahit nga andyan nga si Mean, hindi rin kami makapagkwentuhan nga. Dahil kapag sisilip nga siya dito, puno rin nga ng tao. Alas diyes na rin nga ng gabi, naluto nga ni Geraldine nga yung ulam nga namin.
tao
Kasi doon pa nga lang nga din naging maluwag nga yung dining at wala na ngang masyadong umaakyat na mga customer.
kasi nagtimpla
Nagtimpla din nga si Jinea nga ng juice para nga mas masarap daw nga yung kain namin. Tinawag ko nga si Erica para nga kumain ulit. Sabi ko nga sa kanya, pumapak nga siya kung ayaw niya na nga kumain ng kanin.
pagkatapos
Pagkatapos nga namin kumain, may mga customer na naman nga na umakyat. Yung isa sa mga customer namin dito nga sa baba na laging nagte-take out ng beef biryani.
yung isa nag
Nag-dine in nga silang mag-asawa. Si Jinea nga maaga nga siyang nagpaalam para umuwi. Then si Geraldine naman umuwi nga siya hanggang sa mag-close na nga yung store namin.
de
So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today.
amin.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!